Hello guys, so naglilinis ako nitong mga machine ano. Saka binebenta to kung gusto niyo. Uh, post or comment lang dyan. Marami pa yan, maraming iba-ibang makina yan dyan. Ito, malaking grinder. Ito, gato, mga motor. So marami pa na. Saka meron pa doon sa baba oh. Yan, puro motor yan. So namatay na yung may-ari. Baka gusto nyo take all. At kung magustuhan ng boss ko, uh, baka bigay sa inyo. Yung iba dito gumagana pa yan, ano. Ito. Yun. Marami yan dyan. Yan pa oh. So meron pa dito sa baba ano. Ayan. So lilinisin ko pa yan kasi bebenta to. Ayan. Uh, motor sa tubig. Ito, di ko alam kung motor saan to. Mga starter ng bus. Halo-halo ano. Ito, motor din sa tubig. Yan, mga yan, mga motor din yan sa tubig. Yung iba dito, hindi ko alam. So, liligpit ko pa yan ano. Ayan, ano. Mga motor. Ito, starter ata to. <laughs> Laglag. So, ito, hindi ko alam kung anong motor to. Masyadong malaki. Ayan. Sa baba, mas marami pa dun. Mas malalaki pa dun. So, update ko na lang kayo.